You're looking good, Ma.
<laughs> Better than the last time you saw me?
Oo naman. How can I ever forget that night?
Mommy?
Hanggang ngayon, Mommy, whenever I think about it, nagtataka pa rin ako paano ka nakaligtas.
Ang naaalala ko na lang, pagising ko, nasa pampang na ako. Tapos natatanaw ko yung Coast Guard naghahanap. So pinagtaguan ko sila.
Paano mo naman nahanap ang bag ng pera?
I swam around looking for it. Sinwerte naman ako dahil natagpuan ko rin yung pera. Tapos nung nakita kong lumalayo na yung Coast Guard, doon ako tumakas. So you see, Frances, I'm invincible. Akala ng lahat, patay na ako. Pero eto ko, buhay na buhay. <laughs> Immortal and ready to strike back.
It was a good thing you thought of faking your death, Ma.
Hmm. Kailangan kong gawin yun eh. If I didn't fake my death, at nalaman ng mga pulis na nakatakas ako, huhulihin nila ako at ikukulong. Eh ano pang silbi ng pera na nakuha ko kung habang buhay rin lang akong fugitive?
Pero naman, Mommy, napaka-disgusting naman pinagawa mo sa akin. Buong buhay ko, ngayon lang ako bumili ng bangkay.
Hmm. Pero nakahanap ka naman, di ba? Kaparehas ko ng build, kaparehas ko ng size. I have to give you credit for that. And because you picked it well, nagkasya yung mga damit ko.
And all you had to do was smash her face.
At naisip ng mga Coast Guard na ako yung nakita nila.
Missus Guevara! Si Missus Guevara. Ano nangyari sa mukha niya?
Sapat ng ebidensya yung bangkay para kasuhan natin si Rico ng murder.
Kawawang Tito Rico. Nagdurusa siya sa kulungan for a crime na hindi naman talaga nangyari.
Buti nga sa kanya. Let him rot in jail after all the trouble he has put me through.
Nakita mo sana ang reaction ni Bea, Mommy. All her hopes down the drain.
Tama lang sa kanya yun. Kulang pang kabayaran yun sa lahat ng atrasong ginawa niya sa akin. Kung ako lang ang masusunod eh, gugustuhin kong makitang mabulok yung babaeng yan sa kulungan.